Maliit man sila, pero ang pinsalang dala ay siguradong papasakitin ang iyong ulo at bulsa. Sila ang mga master ng disguise, at kapag nalaman mong nandyan na sila, madalas huli na. Pero huwag kang mag-alala, dahil sa video na ito, bubuksan natin ang mga sekreto ng mga pesteng ito. Malalaman mo kung ano ang anay, bakit sila mapanganib, at ang pinakamahalaga, kung paano sila epektibong puksain at paano mo mapoprotektahan ang iyong bahay mula sa kanilang mapanirang pagsalakay. Handa ka na bang ipaglaban ang iyong tahanan? Ano ang anay at bakit sila mapanganib? Bago natin sila labanan, kilalanin muna natin ang ating kalaban. Ang anay o termite sa English ay mga insekto na kilala sa kanilang kakayahang kainin at sirain ang kahoy at iba pang materyales na gawa sa cellulose. Alam nyo ba, may iba't ibang klase ng anay? Merong subterranean termites na nakatira sa lupa at gumagawa ng mud tubes para marating ang bahay nyo. Mayroon din namang drywood termites na diretsong naglulungga sa kahoy mismo. Bakit sila mapanganib? Simple lang. Sila ay mga master ng disguise. Madalas, huli na nating malalaman na may anay na pala sa bahay dahil tahimik silang kumakain mula sa loob. Ang pinsala, pwedeng umabot sa milyon-milyong piso. Masisira ang istruktura ng bahay, mga kasangkapan, at pati na rin ang pundasyon. Kaya importante ang agarang aksyon. Paano natin malalaman kung may mga anay na tayo? Maging mapagmasid. Narito ang mga senyales na dapat mong hanapin. Mud tubes. Ito ang parang tubong putik na makikita sa dingding, pundasyon o kahoy. Ginagamit ito ng subterranean termites para maglakbay mula sa lupa patungo sa kahoy nang hindi nalalantad. Discarded wings. Sa panahon ng kanilang swarming season o paglipad ng mga reproduktibong anay, makakakita kayo ng maliliit na pakpak na parang kaliskis ng isda sa paligid ng mga bintana, pinto o sahig. Akala mo lang alikabok, pero senyales na ito ng anay. Small piles of frass. Para sa drywood termites, makakakita ka ng maliliit na butil na parang sawdust sa ilalim ng mga butas sa kahoy. Ito ang kanilang dumi. Kadiri, di ba? Pero importanteng senyales ito.
Ang pinakamahalagang paraan kung paano natin maiwasan ang pagdating ng mga peste na ito sa bahay ay ang prevention o ang pag-iwas dito. Narito ang ilan sa maaaring gawin upang makaiwas sa pagsalakay ng mapaminsalang pesteng anay sa bahay. Ang paggamit ng mga kemikal pangontra sa pagsalakay ng mga pesteng anay sa bahay. Ang paggamit ng mga kemikal pangontra sa pagsalakay ng mga pesteng anay sa bahay. At isa na nga dito ay ang Termite X. Ang Termite X ay isang mabisang produkto para puksain ang anay, lalo na yung mga nakatira sa lupa. Ngunit ang paggamit sa produktong ito ay maaaring maging mapanganib sa kalusugan ng tao. Kaya naman, dapat gamitin ito ng may pag-iingat. Sa paghahanda nito, kailangan hanggat maaari ay nakasuot ng gloves, salamin at mayroong face mask. Inihahalo lang ito sa tubig, gamit ang kahoy o plastic na panghalo. Haluin lang itong maigi at saka ito ibuhos o ipang-spray sa paligid ng bahay o kaya naman sa mga lugar na may pinaghihinalaang mayroong anay. Kadalasan, ito ay ginagamit sa mga bagong tayong bahay o estruktura bilang pangontra sa pagsalakay ng anay sa loob ng bahay sa hinaharap. Paalala bago gamitin ang produktong ito. Mainam na basahing maigi ang label ng Termite X. Importante na malaman ang tamang ratio ng paghalo sa tubig. Ang label ay magbibigay ng eksaktong instruction. Siguraduhin din na nakasuot ng guantes, maskara at salamin sa mata. Pumili ng lugar na mahangin para hindi matrap ang amoy ng kemikal. Dahan-dahang ibuhos ang Termite X sa timba na may tubig habang hinahalo. Siguraduhin na pantay ang pagkakahalo ng kemikal. Maaari din gamitin ang produktong ito sa mga infested area. Kung may nakita kang partikular na lugar sa lupa na may anay, halimbawa sa ilalim ng bato o lumang kahoy, direkta itong buhusan gamit ang solusyon. Kung may anay sa mga poste ng bakod na nakabaon sa lupa, gumawa ng butas sa paligid ng poste at buhusan ito ng solusyon. Pagkatapos ibuhos ang solusyon, takpan muli ang lupa. Huwag hayaang kumalat ang solusyon sa mga halamanan, hardin o water source tulad ng poso o balon. Kung may mga alagang hayop o bata, siguraduhin na hindi sila makalapit sa lugar na nilagyan ng kemikal habang basa pa ito. Itapon ang mga pinaggamitan at labis na solusyon sa ligtas na paraan ayon sa lokal na regulasyon. Huwag itapon sa kanal o ilog.
At upang makaiwas sa pagsalakay ng anay sa bakuran, narito ang mga dapat gawin. Tanggalin ang moisture. Gusto ng anay ang mamasa-masang lugar. Siguraduhin maayos ang drainage sa paligid ng bahay. Ayusin agad ang mga taga sa gripo at tubo. Panatilihing malayo ang kahoy sa lupa. Huwag hayaang direktang nakadikit ang mga kahoy na bahagi ng bahay sa lupa. Gumamit ng concrete foundation o semento. Linisin ang bakuran. Alisin ang mga natuyong sanga, lumang kahoy, at iba pang debris sa bakuran. Ito ang paboritong tirahan at pagkain ng anay. Regular na inspeksyon. Taon-taon, inspeksyonin ang bahay, lalo na ang mga madidilim at mamasa-masang lugar tulad ng bodega at crawl spaces. Ikaw ba, kaurban? Meron ka bang alam na produktong pangontra o pamatay anay? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Sana ay marami kayong natutunan sa episode na ito, mga kaurban. Ang pagpuksa at pag-iwas sa anay ay hindi lang tungkol sa paglilinis. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa isa sa pinakamahalagang investment natin. Ito ang ating mga tahanan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para marami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.